City.
Cebu City mismo?
Cebu City yan.
Wow.
Barangay Bacayan.
Hindi, galing ano yan? Minahan? Baka parang mining site ba yung taas?
Maaari kasi Agusan del Norte yan.
Oo.
Doon sa itaas may mga hinuhukay.
Oh, yun, mga grabe, oh.
Oo. Ito naman, mga basura. Inanod sa baybayin, Jen, ng Cebu.
Ito naman daw yung dalawang barko na nagbanggaan. Saan ito? Anong port ito?
Jolo Port.
Oh.
Oo, kasi tinangay ng hangin yung isa eh.
Yo, what's up sa inyo mga bossing? This is BozLiway. Ayan, magandang araw, maulang araw sa ating mga boss. Yan, seryoso muna tayo mga bossing. Ang topic natin ngayon eh talagang di maganda sapagkat ang ating mga kababayan dito sa parteng Visayas ay tinamaan ng super typhoon na si Bagyong Tino. So, nakakalungkot isipin kasi dahil sa flood control scam, ayan, binaha na naman yung ano, imbis na yung pondo ng taong bayan o yung tax ng taong bayan papunta sa ganitong mga proyekto, eh, binulsa ng mga kurakot at pulpol ng politiko. So, bago natin panoorin mga bossing, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel mga boss, subscribe na kayo mga boss yan para sa more update video natin. So, simulan na natin.
Araw na po ngayon ng Martes, Nobyembre 4. Kamusta na po kayo? Naku, binabaha po ba? Inulan kayo sa inyong lugar? Masayang hapon, Nelson.
Masayang hapon, Jen. Masayang hapon, mga giliw naming taga-subaybay, mga kababayan natin na nasa iba't ibang panig ng mundo, iba't ibang mga bansa. Anumang oras dyan sa inyo, anuman ang lagay ng panahon, maaraw, maulan, gabi, umaga, malamig, mainit. Welcome po sa Sagana Mamamayan.
<laughs> Lahat ng panahon, ano?
Oo.
<laughs> Dito po sa ating bansa, sa Pilipinas, aba eh, maulan. Bagyong Tino.
Oo.
May mga signal number 4 na ho. Ito'y, alam mo ba, Nelson, ano?
<clears throat>
Halos sa, anong tawag dito? Hindi pa nakakabalik sa kani-kanilang mga tahanan yung mga naapektuhan ng lindol sa Cebu.
Oo.
Di ba? Sila ho yung mga nasa evacuation center pa eh. Ngayon eh, ito na naman oh. Ang Cebu yata ngayon ay binabayo ng
Ito mga bossing, itong Bagyong Tino, ito papaalis pa lang ito ng bansa. So may susunod na naman ang bagyo. According sa PAGASA, may darating na panibagong bagyo at tatawagin daw itong bagyong Uwen, ano? Uwen. Yun daw sabi. Ayun o, yun nasa gilid. Dito sa kanan side. Magiging ganap na bagyo yan pagdating ng mga susunod na linggo ulit.
Matitinding kalamidad at matindi ng epekto sa kanila nito pong Bagyong Tino.
Malakas ang hangin, madaming dalang ulan.
Oho. Oho.
Ang daming mga video ho ngayon na makikita sa social media. Ayan no, dyan sa Bacayan, Cebu, eh lagpas tao po ang tubig.
Mm.
Lagpas bahay.
Hindi ba dagat yan?
Hindi.
Kabahayan ba yung lugar na yan?
At ito hindi probinsya dyan, ha?
Oo nga, mukhang mga konkreto yung mga bahay, ano?
Mga konkreto, oo, part pa nung ano ito eh, sa kalungsuran eh, malapit sa kanayunan.
Oh. Saan galing yung ano? Saan galing yung tubig baha? Bakit umabot diyan, ano?
Matindi. Ay, meron pang, eh, tingnan mo yung mga sasakyan.
Naku, nagpatong-patong ang sasakyan.
Aray ko!
Patong-patong. Mabilis yung video eh. Ibalik mo nga doon muna sa sasakyan.
Ito, parang nadaanan ng grabe ito.
Titingnan natin yung mga sasakyan. Ayan, oh.
Oh.
Ah, tingnan mo naman yung, oh, ayan, oh.
Grabe, oh. Hindi ba sinalansan yan? Parang ano, sinadya eh.
Oh, iisipin mo, paano napunta dyan yung mga sasakyan?
Naku po.
Di ba?
Oho.
Kung tutuusin dyan, hindi nga nangyari sa Ondoy. Sa Ondoy, ganyan lang eh. Naglulutangan yung mga, di ba?
Ayan oh. Oo nga no.
At lumubog ang mga baha, ang mga sasakyan.
Oh.
Pero yung magpatong-patong,
Biruin yung mga bossing, oh, itong subdivision or village na to, mantakay mo, binabaha pa rin. Diba? Ang gaganda ng mga bahay dito sa Cebu, ay no. City na po yan mga boss. Binabaha pa rin. Eh what more pa kaya kung ang bahay mo is ano lang, di ba? Tagpi-tagpi o bubong, hindi wasak na. Ito, sayang yung mga sasakyan, mamahal pa naman nito. Masisira lang dahil din sa mga palpak na flood control scam na to, mga ghost project na to. Hindi mo, laki sana ng tulong ng ng pondo ng bayan kung naigamit lang naman itong mga congressman na to sa tamang paraan eh.
Walang gano'n, no?
kakaiba.
At saka ito, ang gaganda ng bahay na saan? Saan lugar ito?
Oo, yan nga sa Bacayan, Cebu City.
Bacayan, Cebu. Cebu City mismo?
Cebu City yan.
Wow.
Barangay Bacayan.
Grabe naman, oh. Eh, inaanod yung sasakyan, no?
Inaanod. Bukas pa nga yung ilaw ng iba, oh.
Oo. Ganyan no yung nangyari sa amin nung ano, panahon ng ano, nung Ondoy, yung tumaas ang tubig.
Apaka. Oo, tumaas ang tubig.
Eh di ba dati nakatira ako sa may gawin ng Tagumpay?
Nako, ang nangyari sa amin dyan, Nelson, di ba, maraming mga nalungkot.
Oo.
Ako nung pagkatapos ng kalamidad, kahit paano, napawi yung, ano ko, takot ko eh.
Oo.
Napawi yung pangamba ko.
Dahil?
Yung pagbukas ko ng pinto, may bago kong rep eh. Sa likod.
<coughs> Oo nga, ang daming
<laughs> Puno-puno ng laman,
Yashi!
yung mga appliances, ano?
inanod eh. Oo. Tapos sa may gawing pintuan namin sa harap, ando naman, may bagong-bagong motor eh.
Oo.
Eh, hindi ko naman alam. <laughs> Kaya yung lungkot ko, yung kaba ko, napawi kahit pa paano eh.
Napalitan ng mga appliances.
Napalitan ng nasabi ko. Oho.
Talaga naman, no?
Naku, pero ito, oh, Campo Toledo, Cebu.
Oo. Yan, no? Hindi na madaanan yung...
Barangay Campo 8.
Eto naman, lumubog sa putik.
Puro putik naman ito.
Sa Antique din, matindi dyan eh, ha?
Oo.
Bandang...
Antique signal number 4 na doon sa lugar namin, sa Cabatuan, Iloilo.
Oo. Matindi din.
Nag-text yung mga kamag-anak ko doon sa nanay ko.
Oo. Oo.
Eh, yun daw pinakamatandang puno ng mangga doon. Matanda pa sa akin, Nelson.
Oo, yung inaakyat mo dati.
Oo, nung umakyat ako doon, wala akong salawal eh.
Eh, ano nangyari sa
Eh, tumumba daw po ngayon. Tumba, pare ko, nakadapa.
tumumba na. Oo, matindi po ang... dito kasi sa Metro Manila, hindi natin ramdam eh, no?
Grabe. Ay, wala, oh, gilid lang tayo eh.
Oo, ay, tinan mo yung ano, yung bahay yan, ha, Jen?
Yan yung sinasabi ko sa inyo mga bossing eh, no? Diba? Paano kung yung bahay mo is simple lang, barong-barong lang? O, yan ang mangyayari. Talagang tatangayin talaga ng baha. Diba? Yan yung napapala talaga ng putanggit ng mga ano, nakakabwisit talaga tong mga congressman na to, eh, mga politikong korap na to eh. Kung ginamit nyo lang sa maayos itong pondo ng bayan, edi sana walang ganyang mangyayari ngayon, di ba? Sabihin natin natural calamity disaster yan. Pero mapipigilan sana yan ng mga kahit papano ng mga proyekto ng gobyerno kung ginamit niya sa tamang paraan yung buwis ng bayan, ng taong bayan.
Ito naman, Antique ito.
Oo, oo, matindi rin sa Antique.
Tibiao.
<clears throat> Bahay-bahay ang tinatangay.
Eh parang, at saka current, ano, yung agos mismo, Nelson, no?
Malakas, malakas ang agos.
Paano kung hindi niya nervous yun ng ganyan, no?
Meron pa nga mismong evacuation center na tinangay bubong eh.
Ah, meron din? Eh di ba dapat sa evacuation center, inaaral na mabuti bago itayo dyan, naaprubahan, yun ba ay ligtas sa baha, ligtas sa pagguho ng lupa, etc., etc.?
Oh. Ang problema, hindi mo naman mapapakiusapan ng bagyo na huwag kang dadaan dito, ha?
Ayun na nga, wag tatamaan yung evacuation center, ano?
Oo. Yun nga.
Nangyari yan dati yung tumama sa Cateel, Davao Oriental. Nandun yung mga tao nakahimpil, yun ang unang-unang tinamaan ng flash flood, Nelson.
Ng baha, no? Oo.
May mga namatay doon sa Cateel na yun eh.
Ayan, tinan mo to.
Ito, ninervyos naman ako dito.
Jen. Oo.
Ba't parang bato ang inaagos?
Bato nga, galing sa kabundukan.
Tingnan mo. Bato ng ano, bato ng Lumalabas dito sa kabundukan. Ano na, nila-landslide na itong ano. Kasi nandito yung mga mining, ano eh, mga minahan. Kung saan yung mga hinukay nila mga bato, yan. Umano na sa makabayan, pupunta na sa makabayan. Kaya nagsasuffer ngayon, ito yung mga mahirap nating kababayan. Sila nagsasuffer ngayon din sa mga ano na ito, mga business na hukay na lang hukay sa bundok na wala man lang ano, di man lang pinapahalaga nitong mga ating mga kalikasan. Eh, wala na mga puno, oh. Talagang babahain na yan.
Eh, yung nagbibideo, paatras ng paatras eh.
Agusan del Norte ito.
Mm.
Ay, pagka ganyan ang umaagos, Nelson, hindi, yung tubig baha, medyo kahit pa paano, pero pagka ito ganito umagos, ano yan?
Eh, yan nakakatakot. Ay, hindi ka pwedeng lumusong dyan. Mababaon ka dyan.
Hindi galing ano yan, minahan? Baka parang mining site ba yung taas?
Maaari kasi Agusan del Norte yan eh.
Oho.
Doon sa itaas may mga hinuhukay.
Oh, yun, mga graba, oh.
Mm. Oo. Mm.
Paano kung hindi ninervous kung ganyan ang agos ng tubig, oh?
Pag tumama sa bahay mo yan, di ba?
Naku po. Lalos dyan, oh.
Mm.
Oho. Oo nga, may mga sandbag pa eh. Baka, ako sa tingin ko, baka may mining site sa taas eh.
Mm.
Tapos doon sa taas na yun, doon nagsimula malakas na buhos ng ulan, inanod ngayon itong mga ito, oh.
Ayan, inagos. Inagos pababa, ano? Mm.
O, paano mo pagbukas ng pinto mo yan na nakatambak sa lugar, no?
Oo.
Eh, paano kung tumabon sa'yo yan, ganyan? O, nako.
Matindi yan.
Oho.
Kaya ito pong bagyong ito, malaking pinsala, ha? Matindi po ang pinsala nito sa ating mga kababayan. Ito naman, mga basura. Inanod sa baybayin, Jen, ng Cebu. Yung mga basura.
Nako.
Galing sa iba't ibang lugar.
Parang dagat na umaalon yung basura, Nelson, ha?
Mm. <clears throat> Hindi lang yan, kasama na po rito yung mga bahay na nawasak.
Ayun.
Oo.
Ito naman daw yung dalawang barko na nagbanggaan.
Mm.
Saan ito? Anong port ito? Hulo.
Holoport.
Oh.
Oo, kasi tinangay ng hangin yung isa eh.
Ayun na nga, oh.
<clears throat>
Ano yan? Montenegro Shipping ba yan?
Nakadaong na yan eh.
Parang ginawang ano, kalaso yung isa, ano eh, barko eh, no?
Oo, babangga talaga.
Itong isa, ano ba to?
Manila Rebecca. Maria Rebecca, yung isa, yung maliit. Mm.
Passenger vessel eh, no?
Mm. Ano yan ba?
Itong isa parang ano, tanker ba ito?
Mm. Ito naman ay gabi.
San Jose Dinagat Island.
Doon na lang sila natulog sa loob ng culvert eh.
Ano yan, culvert?
Oo. Sa lakas ng hangin.
Eh, buti hindi gumulong yung culvert, ano?
Mm.
Yan yung malaking ano, semento, no?
Baka siguro sa ilalim siguro yan.
Oho.
Mm.
Yan ang sitwasyon ngayon, Nelson. Paano hindi magpupuyos ang galit mo, no? Kapag ang sitwasyon ng lugar natin, eh, kung nagamit lang ng tama yung ating, ano, tag doon, yung pondo para sa mga flood control.
Mm.
Mismo.
Hindi masyadong ganito sana.
Ayan, ito naman, saan to? Calatrava, Negros Occidental.
Oo.
Oh, mga puno naman ito na tinumba.
Mm. Hindi makadaan yung bus.
Alam mo, ito yung tinatanong natin kahapon, Nelson, doon sa mga sa tagapag-asa, kung ang bagyo ba ay mabilis o mabagal, kasi 25 kph, ano ang epekto kung mabilis?
Mm. Mm. Mm.
Kasi 30 daw, di ba? 30 kph, naging 25.
Oo. Oo.
Kung mabagal na gayon po ang takbo at malakas ang hangin, maraming dalang tubig, iyon.
Oo. At malakas ang hangin, naku, mapaminsala, mapaminsala.
Oho.
Oo, para kang washing machine yan, Jen, na hindi umaalis sa lugar mo.
Nako. Oh. Doon, paikot-ikot ng ano. Ito naman, parang ano.
Oo, ayan, oh. Mga bahay yan dati.
Oho.
Bubong na lang ang natira. Ito naman, pati mga haligi na sira.
Ayun.
Sa Southern Leyte na po ito. Makikita natin.
Southern Leyte, lugar pa namin yan. Diyan pa yung probinsya namin. Tingnan nyo, mga puno nagtumbahan na. At ang masaklap pa, dito nakatira sa Leyte si Congressman ano si Congressman Martin Romualdez. Pero tingnan yung ginawa sa syudad nyo, hindi man lang pinahalagaan, hindi man lang inayos. Paano ba kasi binulsa ba naman yung pera ng taong bayan eh.
Ay, nako. Ito, Leyte naman, gawin na lang ito ng Region 8 na ito.
Mm.
Eh kasi doon din unang tumama, no? Di ba? Tacloban, Leyte, Samar, yung lugar na yan.
Mm, mm.
Oh. Wala tayong report ng yung isla ng ano, yung Biliran at saka yung gawin ng ano, yung Ormoc area, no? Ah, Ormoc, yan, tama. Kasi mga isla yan eh. Na kapag ka tumama ang malakas na alon at saka hangin, eh talaga namang grabe.
Mm. Ito, hanggang Bacolod City.
Ayan, oh. Eh, ang Bacolod din, napaka-unlad na lugar na yan. Pero ganito ang sitwasyon, ano?
Bindoy, Negros Oriental.
Ayan. Kahapon may reporter tayo dyan, di ba? Sa Bindoy.
Mhm.
Yung nagre-report sa atin kahapon.
Mm.
Eh, kamusta kaya sila doon?
Ito naman, Tagbilaran. Pati sa Tagbilaran, no?
Ah, Tagbilaran City, Bohol. Ayan. Oh.
Buti dito hindi masyado malakas, ano? Sa Tagbilaran.
Oh.
Paulan-ulan lang.
Oho.
Yung Bacayan, Cebu talaga matindi dyan. Eh. Ayan, oh. Cebu City.
Ito ang gaganda ng bahay. Matakin mo ba, Nelson, nabibili ka ng magaganda-gandang bahay eh.
Oo. Oo. Hindi talagang hindi binabaha ang lugar na yan.
Aabot sa ganyan ng sitwasyon, ano? Eh, pero ngayon, yun, nasa bubong na yung mga tao, pati bata, oh.
Oo. Hindi lang kasi baha eh. Malakas yung agos, malakas ang hangin. Kaya natangay yung mga sasakyan, nagpatong-patong. O, kasi kung yung tubig niyan dyan ay banayad lang, umaakyat lang,
Ayun, oh. Oh, may lalayo pa yung sasakyan dyan. Baka maialis pa dyan.
oo. Eh, pero kung mabilis, meron pang may current pa, eh talagang dadalhin sa isang direksyon yung mga sasakyan na yan.
May current pa, no? Oho. Pagkatapos yan, pagtanungin mo yung mga residente, ina-expect nyo ba na ganito aabutin yung lugar nila, no?
Hindi, hindi.
Kasi gaganda ng bahay, oh.
Oo.
Parang subdivision ata ito ng mga...
At siyempre, bago itayo yan, inaral na yan. Di ba?
Ayun, oh, ng developer siguro, no?
Yung water level, di ba? Hanggang saan umaabot ang baha.
Oho.
Kaya hindi rin pangkaraniwan yung baha na yan.
Oho. Parang hindi natin ina-expect na ganyan ang epekto ng Tino, no?
Totoo. Oo. Akala natin yan eh, di ba ang report nga sa atin ay parang, ano ba, Odette, bagyong Odette?
Batay doon sa... Oo, mga ganong style, oh, yung pangyayari.
Pero yung walang masyadong malakas ang hangin noon, ha?
Oho.
Malakas ang ulan, pero mas matindi pala ito.
Yan po. Yan po yung latest pa lamang, ha? Pero alam ko baka mas marami pang video ang lalabas yan makalipas ang ilang araw, Nelson.
Yung sa iba pang lugar.
Oho. Ayan po. Ito.
Patong-patong yung sasakyan.
Para mo nang nakinikininita, after 1 month, bagsak ang presyo ng sasakyan dyan, Nelson.
Mm.
Eh, pakaingat lang po kayo.
Mhm.
Ano, yan yung binabanggit ko kahapon, Nelson, yung insurance natin, no, ng mga sasakyan.
Oo.
Kapag ka ang, kasi sa liliit po ng letra, hindi mo naman nababasa, noong panahon ng Ondoy, ang daming bihikulo ang hindi nakapag-claim ng insurance sapagkat wala yung anong tawag nga doon? Yung act of nature, di ba?
Mm, mm.
Eh pero ngayon hindi ko lang alam kung automatic ba na kapag ka kumuha ka ng comprehensive insurance, kasama na agad yung act of nature.
Mhm.
Ano ha? Eh noon kasi wala eh. Hindi binabayaran ng insurance company kapag ganyan nangyari kahit na ikaw ay naka-comprehensive.
Kasi sabi nila force majeure, 'no?
Ayan, force majeure, oh.
Hindi walang may gusto niyong mangyari. Oo, yan, eh, hindi walang kontrol.
Ayan, oho. Mas malaki daw kasi ang ibabayad mo kung may nakalagay na act of nature, ano ha?
<laughs> Mm. Oo, oo, oo.
Kaysa sa doon sa comprehensive insurance sa pangkaraniwan.
Oo, oo.
Ayan. Kaya ang ginawa ng iba, Nelson, pinaayos yung sasakyan, <laughs> pero hindi sinabing nalubog sa baha.
Oo.
Ayun, marami nakabili noon, sabi nila, murang-mura. O, ngayon ho, baka ganyan din naman sitwasyon, ano?
Mm.
Ay, nako.
Ang malungkot diyan, may isang helicopter na magdadala sana ng
Ano pa yan?
Tulong sa mga biktima ng Bagyong Tino.
Ah, ganun. So, latest yan. Oh.
Ang problema, ito po ay nag-crash sa kabundukan.
Naku, disgrasya palalo, ano ha?
Oh, shit.
Kinumpirma po ng Eastern Mindanao Command, EastMinCom, na isa pong Philippine Air Force super helicopter ang nag-crash sa bundok ng Barangay Sabud sa bayan ng Loreto, Agusan del Sur kaninang umaga. Magsasagawa sana ito ng humanitarian assistance, tutulong sa pamilyang nadamay ng Bagyong Tino. Ayan o, sa Agusan. At ayon kay EastMinCom spokesperson Lieutenant Colonel Salvacion Evangelista, ang mission ng helicopter ay humanitarian assistance and disaster response sa tatamaan ng Typhoon Tino sa buong Caraga. Ang problema, ayan nga ho,
Tingnan mo yung re-rescue, eh, na-disgrasya pa, na-aksidente pa. Ay, nako.
bumagsak sa kabundukan. Wala naman pong iba pang detalyeng ibinigay ang EastMinCom tungkol dito, pati na dun sa kalagayan ng mga sakay ng helicopter, pati na yung kung sino ang mga nakasakay dyan. At iniimbestigahan po ang pagbagsak na ito ng helicopter.
Nako.
Nasunog eh.
Kamusta yung crew? Yung piloto?
Oo, wala na, hindi na nagbigay ng impormasyon.
Ah, wala pang update. Baka naman nakapag-eject o ano pa nang nangyari, ano?
Hindi pa nagbibigay ng impormasyon.
Oho.
Eh,
Pero sunog na sunog yung helicopter, ha?
bumagsak kasi. Oo.
Oho. Eh mabuti, nang sabihin, nakita agad yung crash site. Hindi na nahirapan panghanapin, ano?
Maaring hindi
Madaling natukoy.
accessible. May tao kaagad.
Oho.
Eh.
Anong dahilan daw ito? Dahil sa ano, weather condition ito, Nelson?
Wala pang binanggit.
Wala pang binanggit na dahilan. Ayan po. Ilan lamang yan, ano, sa mga naging kaganapan sa maghapong ito dahil po sa epekto ng Bagyong Tino. Sa OCD, wala na pa bang nai-report kung may namatay, nasugatan o
So yun nga, hanggang dito na lang mga bossing ating video. Ngayon, kung nagustuhan nyo mga bossing, ayan. Nagustuhan nyo mga bossing yan, subscribe lang kayo para maka-update kayo sa ating mga iba pang video sa susunod. So yan lang mga bossing, baling reaction natin. Kagaya nga sinabi ko, kung hindi lang sana kinurakot ang pera ng taong bayan, wala sanang ganitong pagbaha mangyayari dito sa mga kababayan natin sa Visayas. So yun na, maraming salamat, ingat kayo palagi and God bless. Peace, yo.